Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Honda Wave 100 ay nagkaroon ng problema sa kanyang clutch. So ngayon guys, ay tayo ay nag-home service at shoutout muna kay Bossing bago natin simulan ang ating trabaho. Ang problema ng kanyang motor guys ay bigla daw nawawala ang half clutch, no? Kapag inapakan niya yung kanyang change pedal ay para daw lumulundag. So para ma-confirm natin kung may problema talaga ang kanyang clutch ay kailangan natin papakan kang Bossing nang hindi natin pabitawan ang kanyang change pedal. At try natin ikutin ang kanyang gulong kung umiikot ba ito o hindi. So yun guys, ayaw umiikot ang kanyang gulong habang inapakan ni Bossing kanyang change pedal na hindi binitawan. Ibig sabihin wala talaga siyang half clutch. So ngayon guys, ang gawin natin is tayo na naman ang mag-adjust sa kanyang clutch since siya ang nag-DIY nito, no? Kahit ano daw adjust ni Bossing ay wala daw nangyayari. So ngayon try na naman natin na tayo mag-adjust kung makukuha ba natin o hindi. Ang gawin nyo is luwagan ang kanyang nut ng pa-counterclockwise. Yan, luwagan nyo guys.
Okay.
Tapos luwagan din ang kanyang bolt ng kanyang clutch pa counterclockwise. Kapag mapil nyo na medyo mahigpit na yung last na pagluwag nyo is doon nyo na siya i-stop. Tapos ikutin nyo ng 180 degrees, one half ng ating 360 degrees. 180 lang guys ha.
Okay.
Tandaan nyo lang nang nasa video o yung position ng ating flat screw. So kapag naka 180 degrees na ang ating pag-ikot counterclockwise, saka na natin higpitan ang nut o i-lock natin ang kanyang nut. So yon. Naka 180 degrees na ang ating flat screw. So yun, naka 180 degrees na siya. Tapos i-lock natin ang kanyang nut para hindi gagalaw yung clutch lifter natin. So balik tayo sa kanyang change pedal guys, at doon naman natin paapakan kay Bossing na hindi natin pabibitawan ang kanyang change pedal kung meron bang free wheel o wala. So yun guys, kahit anong ikot natin sa kanyang gulong, wala talagang free wheeling, no? Napakatigas talaga siyang ikutin. So paapakan natin ulit. So wala talaga siya. So may possible, may problema sa loob ng kanyang clutch lifter, sa kanyang crankcase. Pinaka-the best natin gawin ay kailangan baklasin natin siya at doon natin i-check kung saan banda may problema ang kanyang clutch lifter, kung bakit walang half clutch ang kanyang motor. Para matanggal natin ang kanyang crankcase guys, kailangan natin tanggalin ang lahat ng mga bolt na makikita natin nakalock sa kanyang crankcase shell. Mga 2 buwan na daw ito na walang kanyang half clutch guys, no? At siyempre si Bossing ay nag-order ng original sa Shopee ng clutch lifter bago niya to pinabaklas ang kanyang crankcase. Kasi nag-chat kami na possible clutch lifter lang problema kapag mga ganyang mga motor, lalo na sa mga semi-matic. Lahat po ng semi-matic ay maka-experience po ng ganyang senaryo guys. Kapag mapuputol yung clutch lifter, automatic mawawala yung half clutch natin. Lulundag yan kapag inapakan natin yung change pedal na parang kabayo. So natanggal ang lahat ng bolt. Siyempre, tanggalin na natin ang kanyang crankcase gamit ang ating rubber mallet.
So medyo may katigasan ng kaunti guys, no? Kasi sabi nga ni Bossing is never pa daw nabuksan ang kanyang makina since ito ay nabili niya. Pero tanong naman ko sa kanya, ilang taon na daw ang kanyang motor? Nasa mga 13 years na daw guys, no? Ganun na po katagal ang kanyang motor. At ito po ay virgin pa. So natanggal natin ang kanyang crankcase shell. So silipin natin sa loob kung ang hitsura ng clutch lifter. So yan po ang hitsura ng ating clutch lifter guys, na may tatlong bulitas. Para makuha natin yan ay kailangan muna natin tanggalin ang nut sa labas. So ikot-ikotin natin. So guys, hindi naman siya umiikot, no? Kung putol yung pin sa loob o stopper na sa babaw na bahagi ang tinuro ko, dapat umiikot po ang ating clutch lifter. So hindi naman siya umiikot, ibig sabihin may ibang problema ang kanyang clutch lifter guys. So kailangan mo natin siyang i-pull out. Paano ba yan i-pull out? Tanggalin ang nut sa labas. Yan. Yan natin kasi yan po ang pipigil para makuha natin ang kanyang clutch lifter. At kapag matanggal natin ang nut na yan, automatic mahuhulog ang kanyang clutch lifter sa ilalim. So yan po ang paraan kung paano natin siya luwagan. Pa counterclockwise lang. Automatic mahulog na po ang kanyang clutch lifter. So yan po ay washer niya guys ha. So you know, yan po ang itsura nating clutch lifter. Check natin yung pin. So dapat yung pin kapag naputol yan guys, yan. Kapag naputol yan, automatic na wala po ang clutch lifter. Pero sa senaryo ng kanyang clutch lifter, eh, hindi siya napuputol, no? Hindi siya napuputol. Huh? Kasi may ibang problema ang kanyang clutch lifter. So tanggalin muna natin yung bolt sa gitna. So dapat yan guys, kapag naputol yan, kasi yan po kadalas ang issue kapag naputol ang pin na yan sa kanyang clutch lifter. So yun guys, oh, yung iniikot-ikot ko, yan pala ang talaga ang problema kung bakit nawala yung half clutch ng ating motor. Dapat po yan po ay nakadikit o naka-built-in sa kanyang clutch lifter. Pero sa kanyang senaryo is umiikot po ang bilog na yan sa gitna. Supposed to be hindi po yan umiikot guys. Nag-stack up po yan. Yan, parang naka-welding yan. Kaya pala wala pa rin half clutch ang kanyang motor. Hindi naputol yung pin na iniisip natin kung bakit nawala yung half clutch, kundi yung sa bilog. Yung nilalagyan ng bolt mismo. So, ibig sabihin, wala pa rin half clutch ang kanyang motor at paralisado pa rin yan. Hindi pa rin siya nagpapunction. Supposed to be, hindi siya na umiikot yan guys ha. So, kapag hindi naputol yung pin, ikutin nyo yung bilog sa gitna. Kapag umikot yan, problemado pa rin ang inyong clutch lifter. So, ngayon guys, since nakabili na si Bossing ng bagong clutch lifter, yan po ay genuine ang kanyang nabili. So, yan po ang kanyang bagong clutch lifter. Sabi ni Bossing, yan po ay nakahalaga ng 350 pesos. Yan po ay nabili niya sa online, no? So, need na natin siyang buksan para makumpara natin ang kanyang bago at saka naunang clutch lifter. Kung saan ba ito may problema. So, siyempre, yung bilog sa gitna umiikot yon. Dapat itong bago is hindi umiikot guys.
So yan po ang kanyang pin na naka-osli o stopper. So ikutin natin yan. Yun oh, hindi umiikot guys. Ang tigas ikutin. So confirm na confirm na problema ng kanyang motor, walang iba kundi clutch lifter.
Wow!
E kumpara natin sa nasirang clutch lifter, o yun oh, umiikot siya oh. So boss Lods, either pwede niya pakinabangan. Yes guys, pwede pa yung mapakinabangan. I-welding nyo lang siya para hindi na siya umiikot. Pero si Bossing ay bumili ng bago, no. Yan po ang original ang binili ni Bossing guys. So yun pwede rin ikakabit natin. So yung mga gustong makatipid, pwede natin yung i-welding, yung gumagalaw sa gitna. O ipabracket natin para hindi na siya gumagalaw. So since bumili naman si Bossing ng original at saka bago, yan na lang ikakabit natin guys. So yun. At ipakumpara natin ka Bossing. Yan boss, oh, hindi siya umiikot. Yung nauna mo umiikot. Para maklaro talaga ni Bossing guys na yan ang problema kung bakit walang half clutch. So yun. So confirm na confirm ng problema ng kanyang motor, walang iba kundi ang kanyang clutch lifter. So paano ba yung kabit? Napaka-basic lang guys. So ibalik nyo lang yung bolt dyan sa gitna ng ating clutch lifter. So kung saan nakaposisyon yung pin, doon din ipapasok natin yung makapal na thread ng kanyang bolt. Medyo nakamali tayo dyan. Balik rin natin. Ayun, yun po ang tamang pagkabit ng kanyang bolt ng kanyang clutch lifter. So napaka-basic lang kung paano natin siya ibalik guys. May stopper siya, kung saan yung posisyon ng stopper, doon natin siya ilalagay o isusuksok. Yun. Siyempre yung mataas na bolt sa gitna yan, yung may butas. Tingnan nyo kung paano natin siya ilagay. So, i-zoom natin ang kaunting camera para klarong-klaro talaga. And guys, tandaan nyo lang kung paano natin siya kinabit ha. Para sa mga nag-DIY ito at planong magbaklas ng kanilang motor na hindi na pumupunta sa mga shop. So yun, ganun lang po kadali kung paano natin ikabit yung clutch lifter natin. So yun. Siyempre, kailangan natin ulitin uli, no? Para sure ball talaga na hindi kayo malilito <laughs> o mahirapan paano siya ipasok. Tanggalin natin uli ang kanyang clutch lifter. So yun, tanggalin natin. Yan po kanyang posisyon. I-shoot lang na yan guys. Yung dalawang butas na yan. Yun, no? So, siyempre kapag ma-shoot na natin yan, lagyan na natin siya ng nut sa labas. Yung tinanggal natin na nut, guys. So, yun. May nut yan, yung tinanggal natin. Yun, no? Balik natin ang kanyang nut.
So, since sabay natin ang kanyang nut guys, hindi pa yan fix ha. Kailangan naman natin i-adjust yan uli sa mamaya pagkatapos natin siyang makabit. Para sa kanyang pinali na adjustment guys. So, ikabit man natin yan sa kanyang crankcase. At siyempre, hindi siya palitan ng bagong clutch gasket guys. Kasi nga is, napunit ang kanyang gasket. May part to na napunit, no? Dahil nga sa katigasan ng kanyang gasket. So, dito siya palitan para iwas leaking. So, yan. Next, ating ilagay ang kanyang crankcase shell. Lagyan natin siya ng dalawang bolt ha, for temporary lang muna. To make sure na makuha natin muna ang kanyang half clutch. Kapag makuha natin ang kanyang half clutch at saka timpla ng kanyang clutch lifter, saka natin ibalik ang lahat ng mga bolt na tinanggal natin. Or saka natin i-final. So, lagyan mo natin siya ng dalawang bolt sa ibabaw at saka sa ilalim. So, yan. Pag mailagay natin yung dalawang bolt guys, ang next natin gawin is timplahan man natin ang kanyang nut ng kanyang clutch. O i-adjust muna natin. Kasi kapag once nagpapalit tayo ng clutch lifter, naiba po ang kanyang timplada ng kanyang clutch. Kahit in-adjust natin siya kanina. Tuturuan ko pa rin kayo guys kung paano siya i-adjust ha.
Okay.
So, nakabit na natin ang dalawang bolt. Ang next thing gawin is luwagan ang nut ng kanyang clutch lifter. Pa counterclockwise po pagluwag niya na. Tapos yung bolt naman sa gitna is kailangan ikutin natin pa counterclockwise din. Pa-release. Ayan. So kapag mapila natin na medyo matigas na yung bolt niya sa gitna, sa last nating pagluwag, i-stop nyo na siya. Pagkatapos ay ikutin nyo siya ng 180 degrees, one half ng ating 360 degrees na pag-ikot. So ulitin natin guys ha. So nag-stack up na yung bolt. Ikutin natin ng 180 degrees. Yan, kahit 180 degrees lang. Yan. So pagka maikot na natin siya, saka natin ilalak yung nut. So depende na yun sa inyo guys, no? Basta wag lang susobra ng isang ikot o 360. Nasa mga 180 or 1 half pa ng 180. O nasa mga 90 degrees lang. Pwede na yon. So apakan natin kay bossing at tapos wag natin pabitawan kung meron na bang free wheel. So yun, no? Nag-free wheel ng kanyang gulong. Ibig sabihin guys, may half clutch na ang kanyang motor. So kapag inapakan natin yan, kapag umandar natin motor, hindi niya lulundag, no? Yun, no? Apakan natin ulit. So yun, nagpi-free wheel na siya guys. Tamang-tama lang timpla ng ating pag-adjust ng kanyang clutch. So yung goods na siya guys, meron na siyang half clutch. Ibig sabihin, hindi na siya lulundag kapag napakan natin yan. Change pedal na yan kapag umaandar ang kanyang motor. So yun. So normal niya na hindi niya umiikot kasi pinabitawan na natin yung change pedal kay bossing. Yun, ulit. Ulitin natin. So yun, nagpi-free wheel na siya. Oh. So goods na goods na ang motor ni bossing.
So kapag yung motor ay mga semi-matic, lahat po ay maka-experience ng ganito. Kapag nawala biglang half clutch, walang ibang salarin kundi ang kanyang clutch lifter lamang. Yan o, dagdag ideya naman to sa mga baguhan pa lang at ang planong mag-DIY at sa ating mga bagong subscriber at sa mga matagal na sa ating YouTube channel. So, basta guys, sundin nyo lang yung mga ginawa nating step, no, kung paano magpalit ng clutch lifter. Kahit kayo kaya nyo mag-DIY, napaka-basic lang talaga. So, yan po ang dahilan kung bakit walang half clutch ang motor ni Bossing. So, yan lang guys, no, sa araw na ito. Maraming maraming salamat at syempre shout out sa ating napakasipag na mekaniko. God bless, ride safe.